Uwian, isa sa pinakamasayang araw sa buhay ng mga marino. Nag-ipon sa barko nang sa gayon, eh merong pambakasyon sa Pilipinas. Uuwing paldo, babalik sa barko na baon na baon sa utang. 3 buwan na tambay, medyo alanganin na yan. Kaya sa mga kapwa ko marino dyan, kailangan makapag-ipon tayo, makapag-invest ng mga passive income para dumating yung time na hindi na natin kailangang magbarko. Sa mga kapwa ko marino dyan, gusto nyo ba yon? Early retirement, mga kamismo. Anong taon ba yung target ninyo? Mga ilang taon pa kayo sasampa? Kailangan pagplanuhan na natin yan dahil tumatakbo ang oras. Sobrang bilis. Kaya kailangan maging wise tayo para wala tayong pagsisihan pagdating ng araw. Huwag kang pa-pressure. Isang paalala lang to, kamismo. Hanggang dito na lang. Bye-bye.